Nasa frontline ng balitaan ang buong pwersa ng News 5 isang araw bago ang pagsalubong sa bagong taon. Nagbabantay sa Parañaque Integrated Terminal Exchange si Reiniel Pawid para magbigay ng update sa mga humahabol makauwi ng probinsya. Nasa Divisoria naman si Elaine Fulgencio kaugnay sa mga namimili ng pang-medianoche.
Si Justin Punsalang naman ang maghahatid sa atin ng latest update sa bentahan ng mga paputok sa Bocaue, Bulacan. Nasa East Avenue Medical Center naman sa Quezon City si JC Cosico kaugnay sa paghahanda ng mga ospital sa mga mapuputukan. At nasa Tagaytay naman si Faith Del Mundo para kumustahin ang mga kapatid nating nagbabakasyon bago ang salubong sa 2024.
Nagkukumahog ng makauwi ang mga kapatid nating sasalubungin ang bagong taon sa probinsya.
Paalala sa mga sasakay ng bus, bawal pong magdala ng mga paputok. Live mula sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX, nasa frontline na balitang yan si Reiniel Pawid. O Reiniel, sa ngayon, may masasakyan pa ba ang mga pasaherong dyan?
Jess, Nikki, punuan pa rin nga ang mga bus dito, lalong-lalo na yung papunta ng Bicol Region. Karamihan kasi doon sa ating mga kapatid na nandito nga sa PITX ay gustong makahabol para sa medianoche at makasama yung kanilang mga pamilya. Mula sa NAIA, dumiretso sa PITX ang mag-asawang Ron at Shaira. Galing Singapore si Shaira at hahabol sa kanilang family reunion sa Bicol sa pagsalubong sa bagong taon. Last minute man ang biyahe, di naman nahassle ang mag-asawa. Ang diskarte kasi nila,
Pinabook ko po siya ng bus ticket 1 month before para po hindi po ma-fully book <laughs> agad.
Masaya kasi buo yung pamilya namin.
3 years po bago ako
3 years. Umuwi sa Bicol.
hahabol din sa medianoche ang construction worker na si Ronel. Hindi siya nakauwi sa Cavite nitong Pasko dahil pinili niya noong magtrabaho para may pandagdag sa pambili ng regalo at panghanda ng kanyang pamilya.
Mahirap sir, ano, wow, kulang na kulang yung ano, sahod. Okay lang naman din, nakakaahon sa ano, araw-araw. Yung maghahanda lang po kahit konting ano lang, tas magsama-sama.
Sa tala ng PITX Management, pumalo sa higit 170,000 ang foot traffic sa terminal nitong Biyernes. Asahan daw na bahagya itong mababawasan ngayong Sabado. Paalala naman nila sa mga bibiyahe, hanggat maaari, huwag nang magdala ng malalaki at mabibigat na gamit. Bawal din pong magpasok sa bus na mga paputok. Kung kasama nyo naman ang inyong mga alagang hayop, dapat meron itong kulungan o iba pang lalagyan. Tulad dito sa PITX, blockbuster din ang pila sa mga bus sa EDSA Cubao Terminal. Para naman matiyak ang kaligtasan ng publiko, nag-inspeksyon ng PNP kaninang umaga. Mismo si NCRPO Chief Major General Jose Melencio Nartatez ang nag-inspeksyon sa mga pampublikong lugar. Sumakay pa siya sa tren bago nag-ikot sa ilang pasyalan. Wala naman daw silang namomonitor na anumang banta sa Metro Manila.
Jess, Nikki, as of 4 p.m., umabot na sa higit 70,000 yung foot traffic dito nga sa terminal. At yung dami ng tao na yan ay pabor na pabor para doon sa mga maliliit na negosyo dahil mabenta nga yung ilang tindahan ng damit, pagkain at sapatos dito. Kaya naman tiyak na happy raw ang kanilang New Year. Kaya para sa ating mga kapatid at sa inyo dyan sa studio, advance Happy New Year!
Advance Happy New Year din at maraming salamat, Reiniel Pawid. Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.